Sa scalp nila mga ka-B J. So recommend ko talaga to mga ka-B J, as in pwede niyo akong balikan kapag, kapag hindi to epektibo sa inyo mga ka-B J. Basta sa akin mga ka-B J, one hundred percent effective talaga ito yung, uh, shampoo na to mga ka-B J. So for yesterday's video mga ka-B J, meron akong uh, i-recommend sa inyo mga ka-B J. Ayan, for almost three years ko na to mga ka-B J na dinadala. Ayan, as in. So eto na guys, uh, naka, nakakita din ako ng isang um, bagay na makawala ng aking ano, dandruff mga ka-B J. Kasi yung dandruff natin kapag uh, one day na hindi ka makapaligo, ayan mga ka-B J, tuwing mabalasan ka, kumakati na yung buhok natin mga ka-B J. Tapos na-try ko yung mga online, online na sabi na may dandruff, free dandruff, anti-dandruff, like that. Na-try ko. Na-try ko ng tatlong beses, isang araw, na sunod-sunod, pero ganun pa rin, apat na araw, hasta one week, at palaging ginagamit. Pero mga ka-B J, wala, useless yung mga binili ko, ganyan. Pero ito mga ka-B J, recommended ko to. Actually sa mall, wala to mga ka-B J sa kanilang mga, like supermarket, sa mga mall, ganyan. Na wala silang stock na ganito mga ka-B J, ayan. So try din ako sa mga tawag dyan, uh, mga boutique, ayan. Pero wala din naman silang stock. Ito mga ka-B J, uh, two weeks ko na to nagamit mga ka-B J. And then, ayan mga ka-B J, three days. three days ko na palang to nagamit mga ka-B Js. Ano, uh, wala na siya. Nawawala na yung dandruff na naramdaman ko na tuwing gumaganyan yung ulo mo. Hindi, hindi na siya kumakati mga ka-B J. As in, tana, very effective. Two weeks na review, wala yung dandruff ko mga ka-B J. Ayan, as in, totoo tana. Ito na nga yung uh, sinasabi ko sa inyo na anti-dandruff na isang uh, shampoo mga ka-B J. Pero hindi ko to pwede i-reveal mga ka-B J kasi hindi pa tayong binabayaran. Ayan, para i-endorse natin mga ka-B J. Ayan. So, ito mga ka-B J, ito yung product na pwede kong um, i-recommend sa inyo. As in, mawawala talaga yung dandruff mga ka-B J na uh, kahit three days mawawala mga ka-B J. Promise, I swear. So, extra moisturizing to mga ka-B J for dry and damaged hair. Ayan mga ka-B J, as in recommended ko ito. Ito yan guys. Ayan. Ayan. Ito siya mga ka-B J. Ayan. Ito yung product na to. Pero hindi ko to ano ha, uh, ipapakita sa inyo kasi hindi pa siya bayad. Ayan. So, kung gusto niyo malaman kung ano to mga ka-B J, just P M me, ayan, or D M me sa aking private uh, message. Ayan. So, at saka, syempre, i-share nyo naman tong video, ayan, para ma-share nyo sa inyong mga kilala mga ka-B J na matagal nang nag-anti-dandruff, na mayroong dandruff sa ulo, ayan, sa scalp nila mga ka-B J. So, recommend ko talaga to mga ka-B J. As in, pwede nyo akong balikan kapag, kapag hindi to epektibo sa inyo mga ka-B J. Basta sa akin mga ka-B J, one hundred percent effective talaga ito yung uh, shampoo na to mga ka-B J. So ayan na mga ka-B J, share and like and uh, follow me, ayan, sa aking uh, mga social media account mga ka-B J. Dahil i-recommend ko to, i-send ko sa inyo ang picture na to mga ka-B J. Ayan. Bibilib talaga kayo dito.
Medyo, medyo mahal siya, pero pricey. Pero ano siya mga ka-B J, epektibo talaga mga ka-B J. Ayan. So, yan ang sabi ko sa inyo. So, uh, like, share, and subscribe. And so, ayan mga ka-B J. Bye-bye.